Higit limang piso kada tangke ang taas presyo sa L P G sa pagpasok ng Nobyembre. Pareho ring nagtaas ng presyo ang ilang gulay at bigas. Hirit dyan ng Department of Agriculture, overpriced ang well-milled rice. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Wala nang pag-asa. Hindi ko na alam. Wala na akong masabi. Sobrang taas na talaga. Lahat, lahat.
Hindi na napigilan ni Marlene dumaing sa mahal na mga bilihin, lalo na sa presyo ng gulay at bigas. Napilitan tuloy siyang taasan ng limang piso ang kada order ng mga ulam sa kanyang karinderya sa Quezon City. fifteen pesos naman ang kada order ng kanin.
Mapabigas. Yung bigas ha. Ang hirap bumili ng bigas.
Ngayong linggo, mas mahal ng tatlong piso ang kada kilo ng well-milled rice. Hirit naman dyan ang Department of Agriculture, sobra ang presyuhan.
Ine-expect natin dapat stable pala pa rin. Yung iba kasi sabi nila merong namimili ng mahal na farm gate. Pero yung uh, observation naman namin, yung presyo ng farm gate ay nananatili na twenty-two point five yung average.
Mm-hmm.
So pag ganito yung presyo ng bilihan, dapat ay hindi tataas ng forty-five.
Pagdating naman sa gulay, lima hanggang forty pesos ang dagdag presyo sa ilang sahog sa chapsuy at pangpinakbet. Naglalaro naman ang presyo ng ibang gulay sa sixty hanggang one hundred fifty pesos, habang nagmura naman ang ilang gulay.
Baka kasi yung ano, bagong dating na gulay, eh may mga old stock eh. Kagaya ngayon, konti ang biyahero, tataas talaga. Kasi umuwi yung ibang nagbabiyahe ng gulay, konti ang dating.
Sabi ng D A, pansamantala lang ang taas presyo, lalo't inaasahan ang dagsa ng ani pagtungtong ng Nobyembre. Bukod sa bigas at gulay, may taas presyo rin sa L P G pagpasok ng Nobyembre. fifty centavos per kilo ang dagdag o katumbas ng five pesos and fifty centavos per eleven kilogram tank. Ito na ang ikaapat na sunod na buwan ng taas presyo sa L P G. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.